Lahat ng tao ay may kanya-kanyang pinagdadaanan sa buhay, ngunit ang istorya ko ay kakaiba. Ako si Roberto at ito ang kwento ko, isang kwento ng pagsubok, pag-ibig at kapulot-pulot na aral. Mula sa aking pagkabata, ako na ang nag-iisang anak ni Nanay Lani at Tatay Leo. Sa maliit na baryo sa Aurora Province, doon kami naninirahan. Maraming beses akong pinagsabihan ni nanay at tatay dahil sa ugali kong pabigla-bigla. Gaya na lang ng bigla kong ayawan ng pag-aaral kahit anong pilit nila. Noong ako'y 19 na, hindi ko pa rin natapos ang high school. Kadalasan, hindi kami sabay-sabay kumakain dahil iniwasan kong masermonan. Tuwing sabay kaming kumakain, sinasamantala nila ang oras na iyon para sermonan ako.
Aba, Roberto, ano ba talagang plano mo sa buhay? Gusto mo bang habang buhay na lang tayong mag-uuling at magsasaging? Kaya ka nga namin pinipilit mag-aral kahit TESDA man lang eh. Ultimo high school, hindi mo pa natapos.
Oo nga anak. Bago ka mag-asawa, dapat kaya mo na. Mahirap ang umasa sa mga magulang ng mapapangasawa mo. Kita mo naman ang buhay natin, halos puro pangkain lang ang kinikita.
Sabi na nga ba't sa misa na naman mauuwi ang usapan na to? Nay, Tay, hindi pa araw ng simba, kumakain po tayo.
Sana lang anak, wag dumating ang araw na pagsisihan mo ang pabigla-bigla mong ugali.
Laging ganito ang eksena sa bahay na ikinaiinis ko ng husto. Pakiramdam ko, walang bilib sa akin ang mga magulang ko. May nobya na ako noon, si Maria. Ulila na siya at naninilbihan bilang tindera sa isang maliit na tindahan ng kamag-anak. Isang araw, sumama ako sa inuman sa kabilang baryo kasama ang mga kaibigan ko. 2 araw kaming nawala ng walang paalam. Pag-uwi ko, sermon ang sumalubong sa akin, kaya't naisipan kong anyayahan si Lani na magtanan. Dinala ko si Maria sa isang baryo sa kabundukan ng Quezon, sa Pulang Lupa, Jen Nakar. Iilang bahay lang ang naroon, magkakalayo pa. Kahit halos hindi mo mapapansin, may mga nakatira rin doon. Makikita mo lang pag may umuusok na nagluluto o nagsisiga. Doon namin sinimulan ang aming buhay upang patunayan sa aking mga magulang na kaya kong mabuhay ng mag-isa. Maayos naman ang pagsasama namin ni Maria sa loob ng 3 buwan. Ngunit isang araw, nagbago ang lahat.
Mahal, aalis na muna ako. Mangunguha ako ng puso ng saging at pako para mailako natin sa kabilang baryo bukas.
O sige mahal, mag-iingat ka ha. Eto, pinagbalot kita ng kanin sa dahon ng saging. Huwag kang magpapagutom ha.
Kaya mahal na mahal kita eh. Napakamaalalahanin mo. Siguro hindi ko kakayanin pag nawala ka sa akin.
Nako, saan naman ako pupunta? Siya, siya, lakad na at baka saan pa mapunta ang usapan natin.
Lumakad na ako at sa daan, nadaanan ko ang 5 kalalakihan na umiinom ng tuba.
Inalok nila ako at napilitang uminom ng isang tagay lang dahil kailangan ko pang maghanap buhay. Hapon na nang umuwi ako.
Mahal, mahal, andito na ako. Asan ka? Mahal, may dala akong paborito mong hinog na kakao.
Nang makita ko siya sa kwarto, nagtataka ako dahil hindi siya natutulog sa ganoong oras. Nilapitan ko siya at laking gulat ko nang malamig na bangkay na siya.
Maria, anong nangyari sa'yo? Hindi, hindi totoo to. Lani, gumising ka na.
Nabalot ng takot at pangamba ang baryo nang malaman nila ang nangyari. May mga nagsabing baka binangungot si Maria, ngunit ayaw kong paniwalaan yon. May pakiramdam akong may pumatay sa kanya. Habang pinagkakaguluhan ng mga tao ang bangkay ni Maria, nasa likod bahay ako, may dakot na lupa, nagngangalit ang ngipin. Lumapit ang isang matandang manggagamot na kilala sa baryo.
Iho, kahit hindi ka magsalita, alam ko ang iniisip mo. Huwag kang magpadalos-dalos sa gagawin mong desisyon. Mahirap magsisi sa huli.
Ikinwento ng matanda ang tungkol sa patay na kayang manghunting ng pumatay dito. Kailangang huwag ipabalsamo ang bangkay, ipasipsip ang dugo nito, at lagyan ng kakaibang apog ang bibig ng bangkay. Walang nakaalam na ginawa ko ito. Sa huling lamay ni Maria, dumating ang limang kalalakihang nagiinuman noong araw na namatay siya. Tahimik lang sila, ngunit binalot ng kilabot at takot ang lahat nang biglang umupo ang bangkay ni Maria, nakatitig sa isa sa kanila.
Iho, anong ginawa mo? Hindi mo dapat ginawa ito. Napakalaki ng kukuning kabayaran sa'yo nito.
Nang makita ng lalaking tinititigan ng bangkay si Maria, bigla siyang lumuhod habang umiiyak.
Patawarin niyo ako. Hindi ko sinasadya. Nanlaban siya kaya napatay ko siya. Patawarin niyo ako.
Dali-daling dinala ng mga tao ang lalaki sa presinto kinabukasan. Yakap-yakap ko ang bangkay ng aking asawa.
Mahal ko, bakit niya nagawa ito sa'yo? Mahal ko, matatahimik na rin ang kaluluwa mo.
Nailibing na si Maria at nakulong naman ang pumatay sa kanya. Sa bahay ng mga magulang ko, nag-usap si nanay at tatay.
Leo, puntahan na natin ang anak natin. Ilang buwan na mula nang magtanan sila ni Lani. Parang nararamdaman kong kailangan ako ng anak natin.
Gusto ko rin siyang puntahan. Baka na kailangan na niya tayo, nahihiya lang siyang lumapit.
Humiram si tatay ng motor at pinuntahan nila ang baryo ng Pulang Lupa. Sa bukana pa lang, naikwento na sa kanila ang sinapit namin. Walang tigil ang luha ni nanay nang marating nila ang kubo ko. Nakabalot ako ng kumot, mata lang halos ang nakalitaw.
Nang makita ko sila, nagtago agad ako. Ngunit hinabol ako ni nanay at niyakap ng mahigpit.
Nay, hindi ba kayo nandidiri sa itsura ko? Tingnan nyo, puno ng bukol ang buong katawan ko.
Anak ko, anong nangyari sa'yo? Bakit ka nagkaganyan?
Ikinwento ko lahat kay nanay. Sa halip na sermunan, nakita kong umiyak si tatay. Ni minsan, hindi ko siyang nakitang umiyak. Niyakap nila ako ng mahigpit.
Anak, pandirihan ka man ng iba, hinding-hindi kami, ang mga magulang mo. Oo, pinapagalitan ka namin, pero para sa kabutihan mo. Ayaw naming danasin mo ang hirap na dinanas namin dahil walang pinag-aralan.
Iniuwi na nila ako sa baryo, ngunit lumipat kami sa isang isla sa pagitan ng Quezon at Aurora Province. Lagi nating tatandaan, bago gumawa ng desisyon, pag-isipan mabuti. Hindi na natin ito maibabalik pa sa dati. Lagi nating pag-isipan ang bawat aksyon natin dahil bawat isa ay may kaakibat na kapalit. Salamat sa pakikinig sa aking kwento. Kung nagustuhan mo ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa Scare Tales para sa higit pang nakakakilabot na kwento. Matamis na panaginip kung makakatulog ka pa.